Pagkatapos ng mahigit isang linggong sorpresang pag-atake ng grupong Hamas sa Israel, hindi maiwasan na mag-alala at mangamba para sa kanilang kaligtasan ng mga nakatira malapit sa lugar. Kagaya na lang ng ilang OFW sa Jerusalem. Ang detalye sa report ni Dick Villanueva.
Nag-aalala pa rin ang mga Pilipino sa Israel kahit isang linggo na nakalipas simula nang sumiklab ang giyera sa pagitan ng Hamas at Israel. Ito ay matapos ang isang sorpresang pag-atake ng teroristang grupong Hamas sa border ng Gaza at Israel. Marami sa mga kababayan natin sa kibbutz ang nabalot sa takot at ang ilan sa kanila ay nasawi sa bakbakan ng militar at terorista. Batay sa datos ng Department of Foreign Affairs, aabot sa humigit kumulang 30,000 overseas Filipino workers ang nagtatrabaho sa bansa at karamihan sa kanila ay caregivers. Si Carl Dungan at May Flores Sobrevega ay mga caregiver din sa lungsod ng Jerusalem. Malayo man daw sila sa warzone ay hindi pa rin nawawala sa kanilang pangamba. Ang dati daw na lugar nila na matao at masaya ay nababalot ng kalungkutan dahil mabibilang lang halos sa mga tao na namamasyal.
As of now, medyo andun pa rin yung naka-red alert pa rin kami hanggang ngayon eh. Kasi hindi namin tansya kasi may mga banta-banta dito sa mismo dito sa Jerusalem. Medyo yung paligid namin medyo tahimik. Parang lockdown. Medyo <laughs> umano eh. Naka-red alert talaga kami dito sa Jerusalem as of now.
Dagdag pa ni Carl, nagagamit niya ang kanyang online radio para maghatid ng mga news update sa ating mga kababayan sa Israel at sa iba't ibang panig ng mundo. Sa Tel Aviv, isang araw bago maganap ang pag-atake ng Hamas sa Israel, ay nakunan pa ng isang kababayan natin na nakatira malapit sa Central Station kung papaano magbatuhan ang ayon sa kanila ay dalawang African ethnic group. Napasigaw din sila na may isang Pilipino ang naipit sa gulo. Maya-maya pa ay pinasok naman ito ang lugar na pinagtataguan ng Pinoy. Makikita rin sa video kung papaano batuhin at paluin ng stick ang kanilang mga nakakasalubong sa daan. Ayon kay Carl at May Flory, wala naman daw silang planong magpa-repatriate sa ngayon dahil ang kanila mismong mga amo ay wala pa rin planong magpa-evacuate. Subalit kung aabot hanggang Jerusalem ay mapipilitan na daw sila dahil sa mga babala nilang natatanggap hinggil sa bomb attack.
Siguro magpa-repatriate na siguro kami kasi planning for good na talaga. As in, oh, so ano pang magagawa natin? Hindi naman matitigil ang gulo dito. Mismo yung kaibigan ko na yung anak niya is police dito. Talagang gigirahin daw talaga. Kaya mag-iingat lang daw talaga kami dito. Ang Jerusalem is <laughs> yun nga yung target nila ngayon.
Naghigpit na rin sa Jerusalem ang mga otoridad at lalong-lalo na sa mga Palestinians na gustong pumasok at magdasal sa Al-Aqsa Mosque.
At ilan lamang ang pinayagang pumasok gaya ng mga matatanda. Ilan lamang si Carl at May Flory na OFW na umaasang matigil na ang pag-atake sa pagitan ng Israel at Hamas upang hindi na lumawig pa ang posibleng digmaan sa bansa. Mula sa Jerusalem, Israel, Dick Villanueva para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.